Siya si Sir Paul o A K A Pugong Byahero, yung taong mahilig umakyat sa kabundukan dahil mahilig tumulong sa mga taong nangangailangan. Mga taong kanyang minamahal ay ang mga katutubo at sa katunayan, ang dami-dami na niyang mga scholars. Sobrang dami na! At alam niyo ba, Luzon, Visayas at Mindanao na ang kanyang tinutulungan. Pugong Byahero ay isa sa pinaka number one na charity vlogger sa lahat ng mga vloggers sa Pilipinas dahil sa kanyang taglay na pag-uugali at mabusilak na kalooban. At alam nyo ba na hindi lang yung mga taong nangangailangan ang kanyang tinutulungan, kundi ang kanyang mga miyembro ng team na tinatawag na P B Team. Ang bawat miyembro ng kanyang ka-team ay hindi niya talaga pinapabayaan. Kaya umaangat ang mga ito. Kaya sana Sir Paul, hindi ka magbabago at sana marami ka pang matutulungan ng mga tao. Yung mga taong minsan nawawala na ng pag-asa sa buhay pero dahil sa inyo, nagkakaroon sila ng pag-asa. Pag-asa sa kanilang buhay na mabago. Kaya Sir Paul, maraming maraming salamat sa inyo.